Paano mag-merge ng audio gamit ang AudioLab? Hanapin natin ang merge audio.
Convert slash compress up merge audio. Updating audio list.
Tapos ay lalabas na dito ang list ng inyong mga saved files, saved audio sa inyong phone. So, ang gagawin natin ay mag-right or left swipe lang tayo para hanapin yung mga audios na i-add natin.
Album art nine dash eleven underscore ten nine twenty. Audio option. Album audio up. Album art audio one unknown zero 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 three M P three.
Tapos, tapos ay double tap natin yung mga isa-select nating audios.
Audio option. Album art audio one unknown zero zero. Audio option. Album art audio two unknown zero. Audio option. Album art audio three unknown zero.
Pag napili na natin ang mga files, mag-explore by touch tayo sa upper part ng screen para hanapin ang OK.
OK button.
Double tap.
Merge audio.
Tapos ay lalabas na dito yung list ng mga na-select nating audios.
Audio one album art. Merge audio. Audio one out. Play button. Move album art audio. Move album art audio two unknown. Move album art audio three unknown. Add audio button.
Pag kulang yung iyong mga na-select, pwede mo i-double tap yung add audio para makabalik ka doon sa listahan ulit ng mga save files mo. Pero pag okay na yan, double tap natin yung save.
Save button. Audio one. Switch on this option if audio did not merge properly in the first. Merge button. Switch on audio one. Edit box.
Tapos maglaland na tayo sa edit box kung saan natin pwedeng i-name na yung ating file.
Audio one. Edit box.
Clear na lang natin yan.
Main menu. Clear edit box. Audio one.
Gawin na natin siyang merge sample.
M M E E R mer G mer E merge space merge A A I N delete A deleted E D merged merged A U U D odd I audio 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 D S S S A M Sam P Sam N Sam P delete P K L S E sample sample done.
Merge audio. Merge audio sample. Tapos tap, na, tapos tap lang natin yung done. After nung title ng ating file, may mga options dito na kailangan natin i-on or off. Depende sa preference nyo.
Off use fail-safe merging switch. Switch on this option if audio did not. Music drop down. Switch on this off use fail-safe merging switch.
Gaya nito, yung use fail safe merging switch, i-on, ino-on, on lang natin siya para sure tayo na okay naman.
On. Off fade and slash fade out switch.
Tapos yung next ay fade in or fade out. Um, sa inyo na yun kasi 'di ba um, yung, yung style ng um, dynamics nung, fo-, nung audio, kung palakas, pahina. Yan, yun ang magiging parang palakas siya, tapos pagdating sa gitna malakas, pagdating sa dulo, ah, hina. Yun, yun yung pagkakalam ko sa fade in, fade out.
Off and silence between audio switch.
Tapos add silence between audio. Nasa sa inyo na yan kung gusto nyo bang meron siyang prominent na silence after each audio o gusto nyo dire-diretso lang siya. Kasi kapag in-on nyo to, meron siyang option na kung gaano katagal yung silence bago magpe-play yung next audio.
Off crossfade switch.
Tapos crossfade, mm, yung pagkakaalam ko nito, at ito naman yung malakas yata sa umpisa, tapos hihina, tapos habang sa dulo na, tsaka pala ulit lalakas. Yun, kung di ako nagkakamali.
Music drop down. Off crossfade switch.
Crossfade. Ayan.
Music drop down.
<laughs> Tapos yung next niya, pag nag-right swipe ka pa, ay music. Or pipili ka pa ng kung ano yung type ng audio na nirecord mo, kung ringtone ba siya, notification sound, or what. Nasa sa inyo na yan. So, explore nyo na lang siya.
Switch on this option if audio did not merge. On use failsafe merging switch. Off and silence between M. Back button. Off and silence between music drop down.
Ayun. So, nag-back button lang ako kasi na naka-display pa pala yung ating keyboard. Pero pag yan, okay na kayo dun sa options, sa selections nyo, pwede nyo nang hanapin ang merge button.
Merge button.
So, double tap na natin yan.
Estimated time left. Output created.
So, ayan, nagawa na yung ating output. So, meron din tayong option para i-share yung ating merge audio or kung gusto nyong i-play.
Play play. Output created. Play play.
So,
Share edit audio. Play play.
play na natin.
Audio lab.
Ito na po ang resulta ng ating merged audio kanina. Sana ay nasundan ninyo ang mga steps. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video.